Hello everyone! Magandang gabi! Nandito na naman tayo sa time ng pagluluto ng sauce ng spaghetti. Ito ngayon ang ginagawa natin. Dahil sa holiday ngayon, gumawa tayo ng pinakamasarap ng sauce spaghetti, spaghetti sauce. Itong hinalo kong karne ng spaghetti. Ito yung ground beef. Yung karne ng baka na pinagiling ko siya. Ground beef siya. Ginisa ko yung giniling ko yung bawang at sibuyas. Ito na guys. Ayan na. Ito yung hinalo kong chicken na hotdog. Ginagamit ko ay chicken hotdog kasi hindi tayo gumagamit ng pork na hotdogs para sa halo. Ito ngayon. So, dahil ginisa ko na to, ayan. Ayan na siya. Mabango na. Mabango na. Kasi kailangan natin low fire yung apoy para maluto. Ayan. Ayan guys. So, dahil nandito tayo ngayon sa pagluluto, ito yung tips para masarap yung spaghetti sauce natin. Naglalagay ako ng ito, creamer. Ito siya. Ito siya. Yung ginagamit ko ay kondensada creamer. Ayan. Ito guys. Ito yung tips na sekreto ko para masarap yung spaghetti sauce para sa mga bata. Ayan. Ayan guys. So, para hindi siya masyadong matamis. So, ihalo na natin to. Ayan. Yung ground na beef na nilagay ko ay 1 kilo. Tapos, isang 50 pieces na maliliit na hot dogs. Chicken hot dogs. So, ilagay na natin ito yung sauce, spaghetti sauce. Yun, sweet spaghetti sauce. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na siya. Dahil favorite talaga ng mga bata ng mga ganitong pagkain. Ayan. So, ihahalo natin ngayon. Ayan siya. Ayan. Yan, dahil kulang pa ito, pipigain natin, sayang. Ayan. Ayan. So, kailangan pa natin ng isang rich and thick sweet style. Ito, royal sauce spaghetti. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Pinakamasarap na sauce spaghetti natin. Ayan. So, katulad ng ano, piliin na natin kasi sayang. Ayan. Ayan. Ayan siya.
Ayan guys. Kasi sayang yung dumikit, marami. So, ihalo natin. Ayan. Patagalin natin ito ng 1 minute. Ayan, para maluto yung sauce. Ayan, so very super thick na. Ayan. Ito kasi every time na may mga occasions, favorite talaga ng mga bata ang spaghetti. Ito ang request ng mga bata. Ayan. Oh, so, ayan na. Halo ko din itong may kaunti lang yung ginawa kong ano, pasta. Spaghetti pasta. Ayan siya. Kaunti lang. Para masarap. Then, dahil sobrang thick, lalagyan natin. Marami akong kalat ngayon, guys. Ayan, ang dami kong kalat ngayon sa kusina. Super, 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 super dami talaga. Dahil ako lang ang nagluto sa kusina. So, ang gawin natin ngayon ay dadagdagan natin ng tubig yung sauce. Ayan, dahil super, super thick talaga. Ayan. Dahil maraming nakadikit, sayang yung nakadikit na sauce, ihalo natin dito sa may pinag-anuhan ko ng beef. Ayan. Ang holiday ngayon, hindi maiiwasan sa mga bata kasi hinahanap-hanap yung mga kabataan ng marami talagang kumakain. Simula pa kahapon, nagluluto na kami ng maraming pagkain. Nagluto kami ng mga ulam. Nagluto kami ng mga kaldereta. Ayan, kasi mga bata talaga, para hindi sila naman nakakaawa at nakakaano sa mga katulad nilang bata. Kasi tinitingnan nila yung mga bata na naghahanda sa mga Pasko. So, ang Pasko talaga ay para sa kabataan, para sa mga bata. Either na tayo ay nasa ibang relihiyon, kinikilala pa rin natin. Hindi naman masama dahil para sa mga bata. All Christian are celebrating talaga ng Christmas. So, although we are not Christian, we are Muslim, so makikibagay lang tayo kasi mga bata talaga ay hindi natin maiwasan talaga na ang celebration ng Christmas ay para sa mga bata, para sa lahat. So, why not hindi tayo mag-celebrate? Although, yung sinasabi ko na we are not a Christian because we are now a Muslim. So, hello guys, samahan niyo ako dito sa pinakamasarap na spaghetti sauce natin. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na mga nanay, ito na siya. So, very thick siya. Ayan, ayan. Ito.
Super thick talaga dahil sobra yata yung nilagay kong sauce. Spaghetti sauce. Ayan. Ayan na. Ayan. Ang sarap na, mga nanay. Ayan. Ito yung spaghetti sauce natin for today. Ayan. Ayan. Ayan na yung pinakamasarap na sauce spaghetti natin for today. Ayan, mga nanay. So, kung gusto nyong gayahin, mag-PM lang kayo sa page natin, sa YouTube natin. Ayan. At sasagutin ko at ibibigay ko yung ingredients at tamang pagluto. Lahat naman tayo ay marunong magluto ng sauce, spaghetti sauce. Pero ito kasi yung ano, secret ko sa pagluluto. Kasi every time na gumagawa ako ng spaghetti, gustong-gusto ng mga bata. Kaya namimiss nila ang spaghetti sauce natin. Iba naman yung binibili natin sa mga Jollibee, sa McDonald's, ayan, mga sikat na kainan. So, ito, ang ginawa ko naman itong ano, itong pasta. Itong pasta natin ay kaunti lang ng pasta. At saka, ayan guys, dito na, yung masarap na ano. Titikman natin ngayon kung anong lasa. Baka kulang yung creamer natin. Ayan. Ayan. Kasi kailangan maluto yung pasta, ay yung ano niya, sauce niya, dahil kalalagay lang natin. So, kukuha tayo ng ibang kutsara para tikman natin. Ayan. Tikman natin talaga kung sarap na. Super yummy. Super, super yummy talaga. So, ayan na guys, tapos na yung sauce natin para sa spaghetti sauce natin for today. So, Merry Christmas to everyone. Happy holidays. Super best busy ngayon ng mga nanay. Talagang super, super busy. Itong mga kalat ko, ako mismo ang maglilinis kasi wala na yung mga kasama ko sa bahay. Nandiyan na sila, naghahanda na sila kasi magkakaroon sa bahay ng palaro mamaya, mga babies, yan. So, wait lang tayo at standby. I-upload ko ito, makita nyo yung mga palaro, mga activity for Christmas. So, hello guys! Thank you for everyone. Thank you for watching all my videos. Thank you so much. Please support my videos and subscribe my YouTube channel. Thank you everyone.